Ugat ng kahirapan sa Pilipinas. Napapansin mo ba kung bakit lumalaganap na kahirapan sa ating bansa? Marami sa ating mga kababayan ay halos walang pagkukunan ng ikabubuhay. Idagdag mo pa ang mga pabayang magulang, mga taong tamad at nalulong sa masamang bisyo, at ang masaklap, nasasangkot sa krimen, gaya ng pagnanakaw. Sabi nga, kapit sa patalim. Kailangang may may laman sa kumikulam na tiyan. Sino ba ang dapat sisihin sa bagay na ito? Walang iba kundi tayo din mismo, sapagkat tayo ang siyang gumagawa ng ating magiging kapalaran. Ika nga, magbago nawa ang mga nagpabaya sa obligasyon sa pamilya at mga taong nagkasala sa batas, at mabuhay ng patas at marangal, upang magkaroon ng tunay na kaunlaran at kapayapaan sa ating bansa, na wala tayong inaagrabyadong tao o mga mahal sa buhay. Mahalaga na magkaroon tayo ng pinunong magpapatupad ng batas na may kamay na bakal, gaya ng ating Pangulo na si Rodrigo Duterte. Subalit, kailangan ng ating kooperasyon at pagkakaisa upang tuluyang labanan ang kahirapan sa ating bansa. Huwag natin iasa ang lahat ng problema at suliranin sa ating pamahalaan. Ano-ano ang mga pangunahing dahilan kung bakit nasasadlak sa kahirapan ang marami sa ating mga kababayan? Sa mga tao o pamilya, ang masamang bisyo ay siyang pangunahing ugat ng matinding kahirapan at kasamaan sa mundo. Bakit? Ang paggamit ng sigarilyo at alak ay nagdudulot ng pagkasira sa ating kaisipan, kalusugan, pamilya, kabuhayan, pangarap at kinabukasan ng pamilya, at marami pang iba. Sa halip na nagiging produktibo ang isang tao sa kanyang trabaho o pag-aaral, nauubos ang oras niya dahil sa bisyo o di kaya kung siya ay magkasakit ay hindi na magawang pumasok. Ang resulta, wala siyang maiuuwing pera sa araw na siya ay lumiban, sa manggagawa, o magkakaroon siya ng mababang marka sa paaralan, sa estudyante. Bukod sa nasasayang ang pera, pagkakataon at oportunidad na umasenso sa buhay, nagdudulot din ito ng pagkawasak ng pamilya. Ilan na bang mag-asawa ang tuluyan ng naghiwalay o mga anak na itinakwil ng magulang o malapit na kaanak ng dahil sa masamang bisyo, lalo kung nasangkot na sa ipinagbabawal na gamot. Lalo lang niya pinalalala sa halip na nabibigyang solusyon ang mga problemang dumarating sa kanyang buhay. Kung walang masamang bisyo, walang taong maghihirap sa ating bansa. Kung may naghihirap man sa estado na kalusugan o pananalapi, maayos nila maitataguyod at mas magiging payapa ang buong sambahayan. Mas madali nilang malalampasan ang mga pagsubok sa buhay. Dapat nating tandaan na walang mabuting ay dudulot kung papasok tayo sa masamang bisyo. Tayo din ang gumagawa ng sarili nating ikapapahamak kapag nagkaganoon. Huwag tayo magpapoto ni sasama sa mga taong lulong sa yosi, alak, sugal, at droga.
Ang masamang bisyo ay siyang pangunahing ugat ng matinding kahirapan at kasamaan sa mundo. Bakit? Ang paggamit ng sigarilyo at alak ay nagdudulot ng pagkasira sa ating kaisipan, kalusugan, pamilya, kabuhayan, pangarap at kinabukasan ng pamilya, at marami pang iba. Sa halip na nagiging produktibo ang isang tao sa kanyang trabaho o pag-aaral, nauubos ang oras niya dahil sa bisyo o di kaya kung siya ay magkasakit ay hindi na magawang pumasok. Ang resulta, wala siyang maiuuwing pera sa araw na siya ay lumiban, sa manggagawa, o magkakaroon siya ng mababang marka sa paaralan, sa estudyante, pagkakataon at oportunidad na umasenso sa buhay, nagdudulot din ito ng pagkawasak ng pamilya.
Bukod sa nasasayang ang pera,
Ilan na bang mag-asawa ang tuluyan ng naghiwalay o mga anak na itinakwil ng magulang o malapit na kaanak ng dahil sa masamang bisyo, lalo kung nasangkot na sa ipinagbabawal na gamot. Lalo lang niya pinalalala sa halip na nabibigyang solusyon ang mga problemang dumarating sa kanyang buhay. Kung walang masamang bisyo, walang taong maghihirap sa ating bansa. Kung may naghihirap man sa estado na kalusugan o pananalapi, maayos nila. Maitataguyod at mas magiging payapa ang buong sambahayan. Mas madali nilang malalampasan ang mga pagsubok sa buhay. Dapat nating tandaan na walang mabuting ay dudulot kung papasok tayo sa masamang bisyo. Tayo din ang gumagawa ng sarili nating ikapapahamak kapag nagkaganoon. Huwag tayo magpapoto ni sasama sa mga taong lulong sa yosi, alak, sugal, at droga. Ang padalos-dalos na desisyon ay kadalasang walang magandang patutunguhan. Marami sa mga kabataan ngayon ay ipinagwawalang bahala ang pag-aaral, sumama sa masamang barkada, o di kaya'y maagang nabubuntis, nag-aasawa, o anak ng anak ang mag-asawa na hindi naman kayang suportahan. Ang resulta, dumarami ang bilang ng mga tao o pamilyang naghihirap at nagugutom sa ating bansa, gayon din ang mga taong nakatira sa squatter o di kaya'y sa lansangan. May panahon ang bawat bagay. Samantalahin ang bawat pagkakataong ibinibigay sa iyo, dahil minsan lang ito dumating sa iyong buhay. Hindi mo na maibabalik ang sariwa ng iyong kabataan kapag ikaw ay tumanda na. Kaya, kung pinag-aaral ka ng iyong mga magulang o malapit na kamag-anak, mag-aral ka ng mabuti. Para din naman sa iyong mabuting buhay, pagkatao at kinabukasan. Sa mga taong walang matatag na ikabubuhay, dapat maging prioridad sa inyo ang pagkakaroon ng matatag na hanap buhay, gaano man ito kahirap abutin. May kasabihan na, kung may tiyaga, may nilaga. Walang madali ang trabaho sa panahong ito. At kung maaari ay maghanap ng sideline o negosyo para may extra income o alternatibong pagkukunan ng ikabubuhay. Kung may planong magtrabaho sa ibang bansa, gawin muna ito bago magpasyang mag-asawa, upang maiwasan ang malabis na kalungkutan, homesick, at broken family pagkatapos ng kasal o ang pagsilang ng panganay mong anak. Marami sa mga mahihirap nating kababayan ay mababa ang antas na pinag-aralan sa paaralan o hindi man lang nakaabot ng kolehiyo.
Ito ay sa kadahilanang walang sapat na perang pangtustos sa pag-aaral, o di kaya mas inuna ang pagtatrabaho kaysa sa mag-aral, sapagkat walang maayos na ikabubuhay ang kanilang mga magulang. Sa panahon ngayon, halos lahat ng mga trabahong iniaalok sa mga classified ads sa dyaryo at internet ay nangangailangang makatapos ng college level o graduate ang isang aplikante. Kaya ang resulta, marami ang pilit nagtitiyaga sa mga trabahong hindi nakakabuhay ang sahod, minimum wage na limandaan at labindalawa kada araw sa Metro Manila, gaya ng pagiging kargador sa palengke, pangangalakal ng basura, tricycle o pedicab driver, kasambahay, street sweeper, at iba pa upang makaraos sa araw-araw na gastusin ang kanilang sambahayan. Gaano man kaliit o kalaki ang iyong kinikita, ang paggastos ng labis o higit sa kinikita ay maaaring magresulta sa pangungutang. Unahin ang pagtugon sa pangangailangan bago ang kagustuhan, at ugaliin ang pag-iipon ng regular bago magpasyang gumastos. Hindi masama ang mangutang. Siguraduhin mo lang kung talaga bang kailangan ang mangutang at kung oo ay kaya mo ba itong bayaran. Hindi pwede ang kaugalian sa utang na baka sakali o bahala na si Batman. Dito kasi nagsisimula na mabaon o malubog sa pagkakautang ang isang tao o pamilya. Kung maiksi ang kumot, matuto kang mamaluktot. Makontento ka sa kung ano ang mayroon ka sa ngayon. Magsumikap ka at tiyak ang iyong pag-asenso. Hangga't maaari ay huwag gumamit ng credit card. Cash o debit card ang dapat gamitin sa pamimili upang makaiwas sa malabis na pangungutang. Iwasan din ang bumili ng mga bagay na hulugan, sa halip ay pag-ipunan muna ito bago bilhin. Mas masarap sa pakiramdam at mas payapa ang iyong isipan kung wala kang utang na inaalala. Hindi mo na kailangang magtago pa sa iyong mga kamag-anak, kaibigan, kakilala, at sa mga taong nagpautang sa iyo. Mas malalasap mo ang bunga ng iyong pinaghirapan. Ang taong tamad at ayaw magtrabaho ay walang karapatang kumain. Sa madaling salita, ang katamaran ay nakamamatay. Ilan na bang manggagawa na nasibak sa trabaho bunga ng kanilang katamaran, gumagawa na tila ba walang kasipagan? Ika nga, pakitang tao lang. Sa panahon ng kabataan dapat magsimula ang angking kasipagan. Mula sa pagtulong sa mga gawaing bahay o negosyo ng pamilya, pag-aaral ng mabuti, hanggang sa makatapos at magkaroon na regular na hanap buhay. Sa madaling salita, ang kasipagan ay bahagi na ng ating buhay at pamumuhay. May mga taong matatanda na ayaw papihil sa mga anak sa kanilang kinasanayang trabaho, sa kadahilan ng baka lalo pa sila magkasakit dahil sa halos wala nang ginagawa sa buhay. Talagang dinisenyo tayo ng ating dakilang lumikha na maging masipag sa araw-araw. Kahit sa pag-eehersisyo o paggalaw ng ating katawang panlupa ay mahalaga upang lubos na maalagaan ang ating buhay at kalusugan, anuman ang edad, kasarian, o nararamdaman sa buhay.
Ang pag-aasawa ay sadyang hindi biro. Bukod sa magastos na sa bulsa, marami ka pang dapat pagdaanan at proseso upang maitaguyod ng maayos ang iyong pamilya. Hindi sapat na mahal ang isa't isa upang sabihin sa madla na handa na silang magpakasal. Mayroon itong kaakibat na responsibilidad at ito ay panghabang buhay. Hindi mo na ito mababawi pa, maliban na lang kung namayapan na ang isa sa inyong mag-asawa. Hindi dapat magpakasal ang isang tao kung wala pa siyang maayos na plano ukol sa kanyang pananalapi, pagtataguyod ng pamilya, pagtatayo ng sariling bahay, edukasyon ng mga anak, kalusugan ng buong pamilya, at iba pa. Dapat tanggapin muna ang kalakasan at kahinaan ng bawat isa bago ang nakatakdang kasal, upang maiwasan ang malabis na pag-aaway at hindi pagkakaunawaan. Kung hindi ka nakapagtapos ng kolehiyo at wala ka pang matatag na hanap buhay, sapat na ipon, ari-arian, at kinikita, mas makabubuting huwag munang ituloy ang kasal o magdagdag ng anak sa mga taong may sariling pamilya na. Hindi dapat sanayin na palagi na lang umuutang sa tuwing kakapusan sa pera o kapag may malaking gastusin na dapat paglaanan sa budget. Tiyak na mag-aaway ang mag-asawa kapag nagkaganoon. Bukod sa kailangang may matatag na hanap buhay, kailangang masinop mo ng husto ang iyong kinikita, kasama ng iyong asawa. Hindi porke kumita ka ng bongga ay gagastos ka na para bagang wala ng bukas. May sapat na perang naitatabi para sa mga biglaang gastusin, para iwas utang, may life and health insurance upang may agarang panggastos sa tuwing may nagkakasakit sa pamilya, o huwag naman sana, namatayan. May sapat na perang pambayad sa mga obligasyon sa bahay, gaya ng upa o hulugan sa pabahay, kuryente, tubig, edukasyon, at marami pang iba. Dapat tandaan, mahirap talagang kumilos at magdesisyon sa buhay kung palagi tayong wala o kapos sa pera, lalo na sa mga taong palaging umaasa sa utang. Mas mabuti na ito ay paghandaan habang maaga, kaysa sa maghahagilap ng pera sa oras ng iyong kagipitan o pangangailangan. Posibleng gipitin pa tayo ng mga nagpapautang kapag nagkaganoon. Bukod sa malaki na ang interes at penalty, sakit pa sa ulo kapag nahuli ka sa pagbabayad nito. Ika nga, panic-making decision. Tuldok-tuldok. Corruption ang talamak na pagnanakaw sa kaban ng bayan ay nakakaapekto sa sambayanang Pilipino, partikular na sa serbisyo publiko at pagbibigay tulong sa mga maralita. Bakit? Sa halip na napupunta sa tamang kaukulan ng kabuuan ng pondong nakalaan para sa mga proyekto na tutulong sanang maibsan ang lumalalang kahirapan, ibinubulsa ito ng mga tiwaling opisyal ng gobyerno para sa kanilang personal na interes. Habang ang mga korupsyon ng talamak na pagnanakaw sa kaban ng bayan ay nakakaapekto sa sambayanang Pilipino, partikular na sa serbisyo publiko at pagbibigay tulong sa mga maralita.
Bakit? Sa halip na napupunta sa tamang kaukulan ang kabuuan ng pondong nakalaan para sa mga proyekto na tutulong sanang maibsan ang lumalalang kahirapan, ibinubulsa ito ng mga tiwaling opisyal ng gobyerno para sa kanilang personal na interes. Habang ang mga tiwaling opisyal ay yumayaman at magagara ang mga bahay, alahas at sasakyan, ang mga maralita naman ay nananatiling lugmok sa karalitaan. Mangmang at mababa ang pinag-aralan, sapagkat hindi natanggap sa scholarship ng pamahalaan. Agad namamatay ang mga mahihirap na pasyente sa mga ospital dahil sa hindi nabigyan ng naaangkop na gamot at atensyong medikal. Lubak-lubak ang mga kalsada sa probinsya at ang kawalan ng irigasyon sa mga sakahan kaya madalas nalulugi ang mga magsasaka, at mga negosyong may kinalaman sa agrikultura, at iba pa, sapagkat nabubulok ang ibang gulay habang nasa biyahe patungo sa mga pamilihang bayan. Ginagamit sila ng mga politikong gustong manalo tuwing eleksyon sa pamamagitan ng pagbili ng boto o vote buying. B. Traffic. Ang araw-araw na pakikibaka sa paglalakbay upang makapasok sa trabaho sa Metro Manila ay daing ng sambayanang Pilipino, mayaman ka man o mahirap. Bakit? Sa halip na ang oras ay napupunta sa trabaho, pamilya, at mga produktibong gawain, mauuwi lang sa wala ang ilan sa ating mga plano sa buhay. Maaari tayong mabawasan ng sweldo sa pamamagitan ng undertime, madisiplina o masibak sa trabaho, makonsela ang mga kontrata, at ito ay malaking kabawasan sa ating ekonomiya. Sayang ang oras na hindi na maibabalik pa kahit kailan. Imbes na magtatrabaho ka pa ng part-time o di kaya'y mag-aaral sa gabi after full-time job o office hours, sa trapiko lang mauubos ang buhay ng ordinaryong manggagawa na may pangarap ibangon ang sarili at pamilya mula sa nararanasang kahirapan. Mister Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news update.